Ah! Ah! Ma'am!
Kalma.
Let's go! Ah! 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 Tulong! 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 Tulungan mo ako! Ako si Nora de Jesus! Nora de Jesus ang pangalan ko! Sabihin mo sa pamilya ko, kinukulong ako ng amo ko!
Pabalik na yung nanay mo mula sa Singapore. Hindi mo man lang ba siya sasalubungin?
Ang sarap makauwi ng Pinas. Tagal ko nang hindi nakakausap ang pamilya ko.
Siya naman tong nawala na parang bula eh. Anong gusto niya pagdating niya dito? You welcome siya na parang walang nangyari?
Kasi naman, hindi mo lang ba gustong alamin kung anong nangyari sa kanya?
Yung totoo, ayokong malaman nila ang nangyari sa akin. Ayokong pati sila masaktan dahil sa mga pinagdaanan ko.
Bakit hindi na lang natin tanggapin na talagang inabandona na tayo ng nanay?
Pero ngayon, nagbabalik na siya.
For all we know, tama yung hinala ko na baka nga may ibang pamilya na siya.
Ay! Sir! Sir, sir, okay lang ba kayo? Tayo po, tayo.
Nasaktan ho ba kayo?
Ah, ano nangyari?
Nakita ko kayo, bumagsak ho kayo.
Salamat. Ay. Have we met?
Ay! Ay! I'm sorry! I'm sorry!
Tingnan mo yung dinadaanan mo!
Ay, hindi po.
Oh, Cassie! You have a visitor. Sino po kayo?
Ako nga ho pala yung tita ni Cassie.
Nung tinanggap kita sa pamilyang ito, isa lang ang sinabi ko sa'yo.
Na hindi ho bangko ang pamilya ninyo.
Good! Good! You remember.
Babe!
Ah, yes po?
Na-track down mo na ba yung babaeng tumulong sa akin sa airport? Pakihabol mo nga. Alamin mo kung anong pangalan niya.
Nora de Jesus. Ito kayong pinapahanap ni Sir.
Hello, Nora.
Attorney Chris!
Okay lang ba na bukas ko dalhin yung dokumento mo?
Opo, oo naman.
See you bukas.
Okay po, sige po. Salamat. Opo.
In fairness, ate ah, gwapo ni attorney. Maliligaw mo.
Tumigil ka nga. Ano ka ba?
Tumulong. Kaya pala blooming ka eh.
Cassie! Saan na ba yung mga yun? Andito na si Nanay!
Anak, na-miss kita, anak. Anak! Anak, na-miss kita! Kamusta ka na?
Alam mo ba kung ilang taon kitang pinagluksa? Ilang taon kong niloko yung sarili ko na you still care about me. Pero alam mo, na-realize ko, you never cared about me.
Hindi totoo yan. Kaya mong sabihin ko sa'yo lahat. Yung totoo, sasabihin ko sa'yo, anak.
Ayan! Isaksak mo yan sa bunganga mo hanggang sa mabilaukan ka ng pera. Yan! Yan! Bayad yan sa binigay mong buhay sa At bayad din yan para huwag mo na akong hanapin.
Anak, ano yung Hindi, anak. Halika. Magpapaliwanag ako. Kasi sandali, anak!
Tungkol dyan ang kwento natin ngayon dito lang sa Tadhana.